Good evening, mga kabuang. Wala sa ta kalugsong sa atuang false crown. Kay tungod sa atuang gibati nga labad ang ulo ug sakit ang ilong. Munang relax sa ta sa balay, mga kabuang, kay magpakabaskog usa ta. Medyo similuya gyud si Buang Abloy karon. Aray. Ay, og nangutana mo, mangutana mo kung unsa akong gihampol para ni sa labad sa ulo, mga kabuang. Dahon ni siya sa <clears throat> dahon sa mansanitas. Mao ni siya tambal sa labad sa ulo. Kung kamo labdan og ulo, hampuli na og dahon sa mansanitas. Pila ka oras mawagtang ang inyong sakit sa ulo. Pero mubalik ra pod. Kay kining labad sa atong ulo nag-agad ra ni sa atuang sipon. Sipon nga <clears throat> kining usa ni, hilaw ba ni or hinog? Kay inig <clears throat> ana nato <clears throat> plima nang mugawas. So mga kabuang, wala sa tay update karon og mga <coughs> na nagburles kay pa man ta ka video dito god. Dire lang sa ta sa balay mag-relax. Dili sa nato bunulon atong lawas kay basin unya o simbakog di na ta ka video didto sa atuang sa atuang area. Mga kabuang, basin ugma aduna na tay video nga ma-upload. Uy, natangtang ang ako ang dahon ni sa mga mansanitas, mga kabuang, oh. Yampol na sa imong agtang, mga kabuang. Dayon. No, yaksog ulyap oh. So effective gid siya og mga hours. Similuya gyud inyong higala nga buang. Mga kabuang.
Sakit ug luya pa gyud. Mao nang relax sa inyong higala. Basin ugma mga kabuang naa natay video nga nata sa tuang falls o dire na lang siguro kutob mga kabuang. Thank you sa mga comments ninyo o sa inyong mga views sa atuang video. Murag dire na lang kutob mga kabuang kay murag gahawoy-hoy naman akong kamot hawid ining oy atong tambal. Oy, napalok na mga kabuang. Di ka mo pilit tap tag iskastip be. Salamat mga kabuang. Thank you mga kabuang.